Hi guys, good evening. Welcome for my vlog today. Update po tayo ngayon kay Rampadora. So, wag mong gagamitin yan kung alam mo ng ano yan, marumi na yan. So ngayon, update po tayo ngayon sa ating vlog. Ayan. Sobrang busy si Rampadora. So, dahil wala na tayong pera, kailangan na nating maghanap buhay para magkaroon tayo ngayon ng pambili natin ng pagkain, bigas at ulam. Dahil walang wala ng pera si Rampadora. So, need na natin rumampa. So, kung sino man yung manghihingi ng update sa aking bahay, hintay lang kayo kasi hindi pa ako nakabalik ng Tanag. Uh, bukas may schedule ako. So, ngayon is uh, January twenty-seven, Monday. Ayan, guys. Excited na ako for February. Ayan. So, thank you so much po sa inyong lahat and maraming maraming salamat. Ayan.